At nandito na ulit tayo mga kaloks, ayun, yung mga nagsiswimming. Yung pa, hiwa-hiwalay lang. Medyo kulimlim ngayon eh, kaya kakaunti nagsiswimming ngayon kasi kulimlim. Ayan, ang nagpicture sa amin yan. Si Doña Villabita at Tinora. <laughs> At ayun si Laika oh. At ito yung aking ano, tagatadtad ng sibuyas kanina. Nandito na, suwabing suwabe na uli. Nandito na kami sa dagat, sa Laiya. At ayun na kami mga ma'am. Yan oh. Magsiswimming na din sila. Hmm? Yan po, dini po kami napapunta sa pesto ni uh, sa pesto na ito. Balangbang, Laiya. Yan. Oo. Kala mo yung hapon na mga kaloks, pero alauna pa lang. Kasi medyo kulimlim ang panahon ngayon eh, kaya ganyan ang ulap. You know. Yan yung kalawakan ng ano, dagat. Oh. Iba talaga pag taga-bundok napapunta sa dagat. Manghang-mangha. Oh. Yan na. Okay. Yan mga kaloks yung aming malaking trumpo. Ayun o, may sasakay na sa malaking trumpo. Mamaya po yung mga nakasakay niyan, habang inihila nung isa pang sasakyan, diretso po ang ikot niyan. Panoorin niyo po, ibibidyo ko. Buti po nasakay pa sila. Yan. Ano, nasakay sila. Wala, oh, nagalaw na agad. Wala pa yung uh, hindi pa naalis. <laughs> Ah, papakita po sa iyo pag siya ay umalis na. Yan mga anak na. Yung mga naka-orange, nakakulay orange po siya yung kanyang pinakang pasahero. Yun na po, inihila na po sila mga kaloks. Iikot po yan, yan. Hindi pa nga naikot ano. Yun mga kaloks, oh, umikot na. Naikot na siya. Ala, titiyan natin kung sino tatalsik po doon sa mga pasaherong yon. At mga kaloks, ngayon ay tapos na kami mag-swimming, sila naman. At kami pauwi na, kaya kami mga naggayak na. Yan ang aking mga kasama. Sa yung mga nado doon pa, eh miss na yung aming mga gamit. Ready to ride na kami. Yan. Yan. <laughs>
Ihahagis namin, ma'am.
Oy, oh. Oo nga, isang lublob lang. Papasyal ko kayo mga kaloks sa mga sasakyan. Yan. Bossing ano, pipicturean pa kita din eh. Boy, yun, may sasakay na ng bangka kanina na, ah, din kami sa kabila, nandiyan kami kanina. Aray oh. Sakay, bossing. Bawal. <laughs> Diyan sana kami sasakay mga kailoks. Kaso nga lang, medyo bitin pa kami sa budget kaya hindi muna kami sumakay. Ano?
Yan ang dagat ng Laiya. Tas din eh, puro bangka na diyan mga kaeloks. Oh. Yan oh, ang dami pang bangka. Ah, si tatay mamamangka na yan. Tatay, ano, maglalaot na kayo? Mangingisda na kayo, tatay? Oh, nagagayak na po si tatay ng ano, oh. Maglalayag na siya. Oh.
Ano, nawala ang
Mhm. Linis nga eh, ano. Oo, may sariling balsa na rin rin ang aking kasama, oh. <laughs> Ayan po kaya, kulay orange. At ayun mga kaeloks, ah, sana kami bibili ng isda. Kaso eh, madaling araw pa pala. Kasi tapos na sila maglaot. Mamaya na lang daw uli sila alis, mga pahapon. At aray, papasyal ko lang kayo din sa aming karagatan sa dagat ng Laiya. Aray, puro po barko makikita natin din. Eh, eh, bangka po pala. Bangka ng Laiya. Laiya.
iya.
<laughs> Ayun. At din po yung malaking trumpo yan. Ipa, ipapakita po sa inyo yung trumpo. Kaso nakataob na siya. Aray po yung malaking trumpo. Nakataob lang po. Pero pag ay binabaw ay trumpo na ho yan.
Ilong.
Yan, may pambalsa oh. Bangka. Magkano kaya ang arkila sa gaya na?
Baka hindi na alam yung balsa.
Yung mga kaeloks, so kanina wala pang tao. Pero ngayon may mga tao na oh. Lasing maglalayag na sila, mangingisda na sila oh, nag-ayos na. At yan mga kaeloks, nakasakay sa banana boat oh. Naiikot na yan din sa dagat. Nandun na yung nag, nandun yung nahila. Hmm. Yan oh. Banana boat. Yung ano. Mahaba pa yan mga kaeloks kung tayo dediretso papunta doon, eh, paikot. Yan. Mukhang dito na lang tayo, tapos babalik na ulit tayo mga kaeloks. At babalik na kami mga kaeloks sa aming cottage. May camp Laiya doon, hindi na kami nagpa-picture kasi ang daming tao doon eh. Ang daming nagpipicturan. C J Long Beach Resort. Yan mga kaeloks. Yun. Yan. Lola Beach Resort.
At may tour guide naman po tayo kaya tayo hindi maliligaw. Ito po ang ating tour guide. Yan. <laughs> Oh. Yeah, tara. <laughs> Lawak nga naman ang dagat. Hindi mo makikita ang gitna niyan. At nandito yung aming cottage. Yan na. Papunta na kami sa aming cottage. Oh, hawa na yung tao. Kanina na doon yung mga kasama nag-inom mo ngayon. Hawa na. Kasi may kanya-kanya ng bitbit ang gamit. Yan na. Yan na. <laughs> Nakakatakbo. Bo, ikaw. At nakaalis na pala yung aming ibang kasama. Ito na ang aming bag. I-mission na rin namin ang aming bag. Yan na. Alisan na kami mga kailoks. Oh. Yung may naglilinis na. Oh, wala nang tao sa aming cottage. Tata John, oh, hindi mo, hindi mo lang nabasa, hindi rin nalasing. Nanahakot na yung gamit namin nung iba naming mga kasama. Yan na. Yan, oh. Yan, la lalabas na kami. Labasan na, awasan na kami sa paglalangoy. <laughs> Nasa si Ardel? Oh, nangungulit pa rin din eh. Uwi na kami mga kailoks. So, yan, sasakyan namin. At sasakyan ng aming ibang mga kasama na dito. Yan. So, ito. Ito. Ngam. Lahat yan. Kami, magkakasama lang kami dyan sa mga tumpok na ito. Yeah. Yan. Okay, okay. <laughs> Yan. Yan. Uwi na kami mga kailoks. Oh. Yan. Ayaw pa maghiwalay sa pananabik at nag miss na miss ang isa't isa mga kailoks. Kaya mukhang hanggang dito na lang ating video for today. Mga kailoks, wala na ibang masabi kundi hasta la vista, baby. Bye-bye at kita-kita lang ulit tayo sa mga susunod na video natin mga kailoks. Yan. Nasa Laiya kami ngayon mga kailoks. Bye-bye. At ito ang aming mga malulupit na mga kasama. Yan. Yan. <laughs> Yan. <laughs> Nasa si mga kalado pa na naman.
Pumasok na, pumasok na.
Ayan, sasakay na. Sasakay na din tayo.
Matanda. Bigyan mo plastic.
Ayan.